Gamit ang social media, proud na proud na ipinahayag ng megastar na si Sharon Cuneta ang kanyang kaligayahan at taus-pusong pasasalamat sa panganay na si K C Concepcion para sa isang makulay at meaningful gift. The Philippines Showbiz List presents Sharon Cuneta, nakatanggap ng precious gifts and letters mula kay K C Concepcion. Masasabing naibalik na nga sa dati ang magandang samahan ng mag-inang Sharon Cuneta at K C Concepcion matapos nilang plantsahin ang hindi nila pagkakaintindihan nitong nakaraang taon. Hindi kaila sa publiko ang away bati nilang relasyon na ilang buwan pa lamang mula nang magkaayos. Matatandaan na sa Instagram noong nakaraang December thirty-one, twenty twenty-four, isang araw bago ang New Year twenty twenty-five, nagpost si K C ng video sila ni Sharon gamit ang Kodak Portra four hundred. Makikitang para silang nagbi-video call habang karga-karga nila ang kanilang mga alagang aso. Sa lumipas na buwan mula na magkaayos, ay ramdam ang pagsisikap ni K C na maibalik sa dati ang malapit na samahan nilang mag-ina kung saan ay nariyan ang walang sawang pagbibigay pugay niya rito. Sa katunayan, sa fifty-ninth birthday ni Sharon noong nakaraang January six, sa mensahe ni K C, inulit niya ang kanyang sinabi tungkol sa ina noong mga nakaraang kaarawan nito, ang pagiging idolo niya rito at ang kanyang one and only. Sa Instagram post niya noong Miyerkules, March five, ibinahagi ni Sharon ang mga larawan ng mga regalong natanggap. Kabilang narito ang isang kahanga-hangang pares ng hikaw at kwintas mula sa fine jewelry brand ni K C, ang Ave Moi. Higit pa sa mga alahas mismo, ang mga taus-pusong salita ni K C ang talagang nagbigay ng impact sa megastar. Sa naturang post, makikita na bawat isang regalo ni K C sa ina ay may handwritten message niya. Para sa pares ng rose gold earrings na nakapaloob sa isang kahon, ipinahayag ni K C kung gaano kaganda para sa kanya na makita ang kanyang ina na namumukadkad sa bawat yugto ng buhay nito. Ipinahayag din niya ang paghanga sa ina na binigyan siya ng inspirasyon sa pamamagitan ng lakas ng loob, dedikasyon at pagmamahal sa lahat ng magagandang bagay sa buhay. Inilarawan ni K C ang hikaw bilang mga freshly picked roses na gawa sa eighteen K yellow gold at may natural diamond rose buds. Sinabi niyang isa ito sa mga paborito ng kanyang brand, ngunit iniisip niyang ibigay ito sa ina bilang paalala kung gaano siya kamahal at pinahahalagahan. Tinapos ni K C ang mensahe ng pagmamahal at sinabing palagi niyang mamahalin ang kanyang ina. Para sa kwintas naman, makikita na may special S letter na pendant nakakabit ang puso. Ang initial na S ay kumakatawan sa pangalan ni Sharon. Sa mensaheng nilakip niya rito, sinabi ni K C na ang pagmamahal ng kanyang ina ang signature na nagmarka sa kanyang buhay sa pinakamahalagang paraan. Ipinaliwanag niya na ang kwintas ay may disenyong hango sa sulat ng kanyang ina at hindi niya napigilang lagyan ito ng natural diamonds at isang pink sapphire heart.
Inilagay din niya ito sa isang eighteen K yellow gold gauge wire paperclip chain na pwedeng palitan ng anumang chain na nais ng ina. Tinapos ni K C ang mensahe na may pangako na ang kwintas ay talagang ginawa para sa minamahal na ina at ginawa itong made to last forever. Isang simbolo ng walang hanggang pagmamahal ni K C kay Sharon. Sa caption ng megastar sa post, mababakas ang walang pagsidla nitong kaligayahan, kung saan ay sinabi niyang walang duda na maganda ang mga regalo na ipinadala ng anak, pero mas maganda raw ang mga kaakibat nitong mga salita sa sulat. Saad ni Sharon, "Baby number one, my eldest at Christina Concepcion just sent me these, and they are beautiful. More beautiful though are her words. Thank you from the bottom of my heart, dude. I love you. At Avemoi Jewelry." Samantala sa comment section, makikita naman ang nakakatuwang interaksyon ng mag-ina. Sinabi ni K C na kinilig siya sa mensahe ng ina. Anya, "Ga, I'm super kilig. Kalakip ang crying with tears and flowers emojis." Sagot ni Sharon at Christina Concepcion, "Ha ha ha, your cute toot, love you." Tila hindi pa nga nakaka-move on si Sharon sa nag-uumapaw na kasiyahan sa sorpresang hatid sa kanya ni K C. Sa hiwalay niyang Instagram post, muli siya nagbida ng regalong ipinadala sa kanya mula sa U S. Bukod nga sa mga alahas, sinurpresa ni K C ang kanyang ina ng isang pink na pouch na may disenyo ng perlas na hugis S mula sa initial ni Sharon para sa mga abubots nito. Caption ng megastar rito, at Christina Concepcion's pasalubong from the States, pink and pearly just for mama. Thanks again, baby. I love you.